To! Hello guys, uh, magandang umaga po. Andito po tayo ngayon sa itaas ng bubong. Uh, ang assignment po natin ngayon ay itong aircon dito ay uh, ito troubleshoot natin kasi may problema po ito eh. Nawala ng lamig, minsan tumitigil, ang compressor ay nag high ampere. Kaya samahan niyo po ako para i-troubleshoot natin to. Pero mamaya babalik po ako kapag ito'y bukas na, kasi wala pong maghahawak ng camera eh. Kaya samahan niyo po ako na tingnan natin to kung anong problema po nito. Ipapakita ko sa inyong unit. Ayan, ito pong unit na to. Ayan. Medyo may kalumaan na siya. Kasi may bulok na rin dito. Ayan. Tagal na to. Okay naman yung piping niya. I-troubleshoot natin to kasi may problema to. Okay, babalikan ko kayo kapag bukas na to. Salamat. Okay, nandito na naman tayo. Bumalik na naman tayo. Ipapakita ko ngayon sa inyo yung binuksan ko na outer unit ng aircon kung saan may problema. Ano, uh, tingnan po natin. Ayan po. May dala na po akong sabon para testing natin kung may singaw. Ikutan muna natin. May kalumaan naman talaga siya. Pero okay okay pa to kung ikukumpara sa mga dating unit talaga. Tulad nito. Ito. Ito, lumang-luma naman to eh. Pero malamig pa ito eh. Malamig pa yan siya. Hindi naman bago yun. Balikan natin yung ginagawa natin. Uh, kinalas ko ang mga cover, tinanggal yung mga cover para makita natin. I-inspection muna natin yan. Capacitor, okay naman. Yung fan motor, okay ito eh. Yung ano niya, yung uh, matting, medyo corrosive na, tsaka yan na uh, may butas na, bubulok na siya. Kita natin, wala naman ano yun. Wala naman bakas ng singaw eh.
Malaman natin ito kung may bukas. Wala, no? Malalaman mo kasi yun kapag ano eh. Wala yan eh. Wala, walang butas.
Ayan. Uh, <clears throat> hintayin pa natin maya maya konti bago ibalik kung meron talagang singaw. Kasi uh, okay naman yung capacitor, motor fan, motor fan, motor, okay naman. Discharge, okay naman, piping okay naman. Balikan natin mamaya.
Okay. Uh, ngayon pala ay uh, ang araw ngayon ay Sabado. Sabado ngayon. Uh, July uh, twenty-seven. Uh, tama ba? July twenty-seven ba? May howling kami ngayon. Sabado. Kaya yan, uh, binababa na yung Romar. Kaya sumabay ako ngayon para ma-troubleshoot yung aircon. Okay. Okay, iba, ibabalik na natin ang, yung, ang mga takip ng unit na to. Ang status po, uh, wala namang singaw. Na-check na natin, walang singaw. Uh, yung condenser niya okay naman, walang singaw. Tapos dito na lang, dito na lang, nilagyan na natin to ng uh, O-ring. Uh, possible na dyan na uh, sumisingaw. Kasi yung system dun sa loob, yung inner unit, wala namang singaw kasi na-test ko na yan. So ibalik na natin yung uh, mga cover nito. Tapos uh, obserbahan na lang natin sa sunod na araw kung uh, nababawasan ang freon. Okay guys, ibabalik ko lang. Hindi ko na mapapakita sa inyo yung pagbalik ng cover kasi uh, nahawakan ko to yung camera. So hindi ko makukunan ng videos kasi hawak ko yung camera. Okay guys, salamat. Thank you very much. Ayan po, naibalik po na po natin, naibalik na po natin yung cover. Ayan. Ano na lang ho yan. Papandarin na lang po yan. Okay, hanggang dito na lang. At eh, lagi po natin yan i-monitor. I-monitor ko pa yan lagi kung ano pong uh, status. Sige. Hanggang dito na lang. Thank you very much.